Mag-share na naman tayo ng puzzle sa larong dama. Pero ang puzzle natin i-share, mga bossing, ay galing sa isang laro o isang labanan. Okay, simulan natin. Dito nag-umpisa ang sulungan. Yan. Ganyan. Mamaya makikita natin kung saan banda nagkaroon ng puzzle. Yan. Dito. Pinakain na agad. Okay. Dito siya, pakain din. Dito lang. Yan. Op, patras, syempre. Atake naman ng itim. Okay. Siniguro ngayon. Yan. Kain na bante. Sumulong dito. Sumulong naman dito ang black. Pag sulong dito ng pula, sumulong ang black. Yun, doon nagka-error. Sumulong ang black doon. E di pula na ang titira. So, dito na yung puzzle. Ano ang sulong ng pula? Magandang sulong ng pula para talunin ng itim. Okay. May maganda ng sulong dyan ang pula, mga boss. Hindi kasi pwedeng ganito magpatras, no? Baka tatluin siya, oh. Di ba? Delikado. So, bawal yung paatras. Kung susulong ka naman dyan, dito lang siya. Mamimilipit ang sa pula. Okay? So, ano ba? Ito na. Ang magandang sinulong dito ng pula, mga bossing, ay ganito. Pakatingnan nyo maigi, ano? Maganda. Ito, oh, pinakain. Okay. Tapos, pinadama pa. Okay. Dumama. Tapos, dito siya sumingit. O, kakain yung dama, eh. Ayun, oh. O, huwag mong kainin ang dama. Magpadama ka dito. Ayan. Yan dapat. O, saan pupunta ang dama ng black? Pag inalis niya, pakain, lamang. Okay? Balik natin. Yan. Inalis niya eh. Paano kung dito? Yan. Oo nga no. Talo pa rin yan, mga boss. Dito ka lang sasabay. Hindi naman pwedeng kainin niya yan. O kainin niya yan. Kasi obligado dos. Ayun nga oh. Hindi pwede ito kainin ng dama. Kasi obligado dos ito. Ayun. Kakain ng dama ng pula. Dalawa. So talo yan, mga bossing. Okay. Ayun. Yung napakagandang lanse nangyari doon. Ha? Magandang lanse yun, mga bossing, no? Yung error moves. Error moves ng black yon. Dito siya sumulong. Next week niya, baka magpapaatras, malalanse niya, no? Okay.
Pasumulong doon, pwede kaya yon? Ang dami, no? 5 versus 3. Okay. Dapat dito pa lang nag-ano na siya, no? Yan, oh, nagpakain na. Di ba? Kaso dito siya napunta eh. Hindi dyan, dito. Yun, kaya nagkaroon ng lanse. Naging puzzle pa nga, oh. Sulong ang pula, talo ang itim. Ang ganda ng ginawa, pakain, pakain, di pinadama pa, oh. Tapos sumabay. Yun, okay na. Pag dito niya nilagay, talo. Ay, dito niya nilagay, talo pa rin, sasabay eh. Kain dalawa, kain dalawa. Okay, alright mga bossing.